Ang kwento ng matalinong daga at ang kuliling ng pusa mula sa Pahina ni Bathala. Makinig at mamangha. Sa isang maliit na butas sa dingding, sa likod ng malaking aparador, nakatira ang isang pamilyang daga. Masaya at payapa sana ang kanilang buhay kung hindi lang sa isang malaking problema, ang tuso at tahimik na pusang si Mingming. Araw-araw, nabubuhay sa takot ang mga daga. Magaling magtago si Mingming. Isang iglap lang, sumusulpot siya na parang multo. Minsan, muntik nang mahuli ang isang batang daga habang kumukuha ng kapirasong keso. Dahil dito, nagpulong ang lahat ng daga. Napuno ang kanilang munting lungga at nanginginig sa kaba ang kanilang mga bigote. "Hindi na ito maaari," sabi ng pinakamatandang daga, si Lolo Tasyo. "Kailangan nating makaisip ng paraan." Nag-isip ang lahat. May nagsabing magtayo sila ng pader. May nagsabing maghukay sila ng mas malalim na lagusan. Hanggang sa isang batang daga na nagngangalang Kiko ang nahihiyang nagsalita. "Paano po kung lagyan natin siya ng kuliling?" "Isang kuliling!" Sabay-sabay na bulalas ng mga daga. "Oo, maririnig natin siya kapag papalapit na." Ngunit itinaas ni Lolo Tasyo ang kamay at natahimik ang lahat. Tumingin siya kay Kiko at mahinahong nagtanong, "Magandang ideya iyan. Pero sino ang maglalakas loob na magkabit ng kuliling sa pusa?" Walang umimik. Ang lahat ay napayuko. Sino nga ba ang gagawa ng ganoong kapanganib na gawain? Ngunit mula sa isang sulok, isang maliit at tahimik na daga na nagngangalang Maya ang humakbang pasulong. "Ako po," sabi niya sa mahina ngunit matatag na boses. "Hindi po sa lakas, kundi sa talino," paliwanag ni Maya. Iginuhit niya ang kanyang plano sa sahig. Hihintayin niyang makatulog ang pusa at gagamit siya ng mahabang sinulid at isang makintab na butones para maikabit ang kuliling nang hindi ito ginigising. Dumating ang pagkakataon. Mahimbing na natutulog si Mingming sa ilalim ng bintana. Dahan-dahang lumapit si Maya. Hawak ang pulang sinulid na may nakakabit na kuliling at makintab na butones sa dulo. Maingat na inilapit ni Maya ang butones sa paa ni Mingming. Gumalaw-galaw ang pusa sa panaginip at nilaro ang butones. Sa pag-ikot nito, pumulupot ang sinulid sa kanyang leeg. Isang huling maingat na hila mula kay Maya at naisuot ang kuliling. Mabilis na tumakbo pabalik si Maya sa lungga. Ilang sandali pa, narinig nila ang isang pamilyar na tunog. Kling, kling, kling! Nagising na si Mingming! Nagdiwang ng tahimik ang mga daga. Ligtas na sila, salamat sa talino at tapang ng maliit na si Maya. Maraming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na alamat.